Hello mga kasari, hello mga sisi ko, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome to Rose and Dave channel. So mag-update na naman tayo kung ano yung kaganapan dito sa aming uh, tindahan, sa aming mga buhay ngayon, mga sisi nako. Uh, na ano naman ako, nag-worried na naman ako mga sisi ko kasi nga, uh, ito'y isisingit ko lang sa inyo ha. Uh, nag-worried talaga ako kasi nga, itong mga aso namin, di ba, meron kaming tatlong aso, si Doggy, si Pupoy, at ang pinakabunso namin is si Maki. Bumili si Kuya Dave ng powder na parang powder siya na shampoo mga sisi para ipaligo namin sa kanila para yung mga mga kuto sa katawan nila ay hindi magstay, di ba? Tapos ngayon, nung pinaliguan na namin silang lahat, itong si Maki ay hinahabol niya yung mga ipis. May mga ipis kasi na naglabasan dito banda sa may dito na may banda sa pinaliguan nila kasi may mga semento doon na parang nag parang crack na semento. So doon nagtatago yung mga ipis. Ngayon, naglabasan ang mga ipis sa shampoo na ginamit namin sa kanila. So ang nangyayari, pinang-isprayhan ni Kuya Dave yung ano, yung ipis. Pinang-spray niya is itong target. Itong target naman ay pinaka ano naman ito mga sisi, pinaka kung sa ano pa, pinaka ano siya ba, pinaka isog kung sa Bisaya pa. Anong tawag niyan? Basta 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 yan mga sisi. Ngayon, pinanghabol ni Maki yung mga ipis. Pinanghabol niya, siguro na ano sa bunganga niya. Alam niyo naman yung aso, parang kagat-kagatin niya siguro yung ipis. Ngayon, ang nangyayari, bumubula ang bumubula ang bibig ni Maki. Nahilo, nahilo si, ano, nahilo si Maki, mga sisi ko. Bula ng bula yung bibig niya. Pero inoobserbahan namin, uh, hindi naman siya as in yung nahilo talaga. Bumubula lang yung kanyang bibig. So, ang ginawa namin, gusto sana namin i-force feed yung itlog. I-force feed namin. Kaya lang, hindi namin ma-force feed kasi nga nangangagat. Tapos yung sugar, yan man yung first aid talaga sa mga aso natin pag na-poison. Ayan, nahilo. Nahilo na poison. Iba din yung nahihilo na nahilo na siya. Ayan, so na-poison pala, in, para klaro. Ayan, bumubula yung bibig niya. Daming, daming, ano, daming yung laway niya na nagbula-bula sa bibig niya. Tapos, hindi nga namin siya ma-force feed ng itlog kasi nga mangangagat. May syringe sana ako, pero mangagat siya. So, ang ginawa ko na lang, buti na lang meron, uh, di ba kahapon na malengke si Kuya Dave, pinabili ko siya ng ulo ng manok. So, ang ginawa ko, buti na lang mga sisi kumain siya. So, naglaga ako ng ulo ng manok, tapos nilagay ko sa itlog. Yun yung, ano, gustong-gusto niya talaga yung ulo ng manok. So, yung, uh, yung ulo ng manok, inalo ko doon sa itlog. Naubos niya yung isang itlog. So, gipaluapan ko na naman ng isang itlog na naman. Tapos, nilagyan ko na naman ng ulo ng manok. Naubos niya. Tapos, ngayon, ang ginawa ko naman, kauubos lang niya, dalawang kutsara ng sugar na pula. Nilagyan ko na rin ng ulo ng manok na ganyan ko yung ulo ng manok. So, sa awa ng Panginoon, ino-observe ko pa si Maki. Ngayon, si Kring and si Kuya Dave ay umalis kasi pinabili ko siya, pinabili ko sila ng ano, ng Tali nga, tali sa aso. Kasi nga si Maki ay hindi siya mahawakan. Ayaw niyang magpatali. Kaya ang gagawin na lang namin, bibili kami ng tali na hindi niya makagat. Kasi kapag yung tela lang yung tali niya, di ba may mga tela, napuputol. So umalis si Kuya Dave at si Kring ngayon para bumili ng yung bakal talaga na permanent na, na nailagay dito sa ano ni Maki sa liig. Pero yung tali talaga na mahaba ay permanent na lang namin kasi ayaw niyang magpatali. Iba kasi si Maki at si Pupoy. Si Maki is napaka-aggressive. Tapos si Pupoy napakabait. Pag, pag si Pupoy kasi sabihan mo na damit tayo, alam niya na kung ano yung damit tali. So kusa niya nang ilagay yung mga dalawa niyang paa, tapos magpatali siya. Wala talagang kahirap-hirap si Pupoy. Pero itong si Maki, natatakot kami baka makagat kami kasi suplado talaga si Maki. Kanina nga malapit akong nakagat. So ngayon, nakapahinga na si Maki and yun na nga si Kring at si Kuya Dave, pinabili ko siya ng permanent na yung parang tali nga lang na medyo hindi siya mahaba tapos isang mahaba para madali na lang siyang itali kapag paliguan namin siya. Nahihirapan kami mga sisi kasi ayaw niya talaga magpatali, ayaw niya rin magpaligo, kaya kailangan na lang talaga talian. Sayang naman din kung ikukulong namin siya. Uh, kawawa naman. So ngayon, ngayon ay Wednesday mga sisi. Dugyot talaga ang ano ko ngayon, napakadugyot ko, nakapa, naka, napaka, <laughs> nabubulol na ako. Napakapawis ko kasi tatlong beses na nag-brown out dito sa amin. Iwan ko lang, tapos kahapon nagli, naglindol na naman ng five point something. Ayan, so halos araw-araw na naglilindol dito and thankful talaga ako mga kasari ha. Kasi Wednesday ngayon, di ba? Wala na halos akong laman ng mga chichirya dito. Kung napakita ko sa inyo, yung mga chichirya ko na nakasabit dito, wala na talaga oh. Ayan, dami ng, dami ng wala mga chichirya ko. Kaya lang, so thankful talaga ako mga sisi ko. Buti na lang may apps na ako sa grocery. So na ngayon, may delivery ako from grocery worth seven thousand. So ang ano, ang oras ngayon is alas tres na siguro. Hapon na si grocery nakapunta dito, yung mga delivery pala. Kasi sabi nila, marami daw mga nag-order na mga baguhan. O diba, sabi ko sa inyo, mag-download kayo ng app ng grocery kasi hindi natin alam yung panahon, may mga problema. Pwede na tayong mag-order na lang. Kasi nga dito sa amin, close po yung ibang supermarket. So doon na naman sila, ang daming tao. Napakaraming tao doon sa ibang grocery. Kasi nga yung isang malaking grocery dito sa amin, tulad ng sinabi ko, ay close sila. So buti na lang talaga may grocery mga sisi. Ito oh, worth seven thousand. Ito ay yung mga kape. At least yung mga chichirya ko kahit papano is madagdagan siya. Ayan, nasa box pa. Ayan. So kung ikaw wala ka pang, uh, wala ka pang link o hindi ka pa nakapag-download uh, ng grocery, may link ako dito sa description box. Click mo na lang yan mga sisi para in case of emergency, hindi ka na kailangan pang lumabas ng bahay katulad ngayon. Hindi na ako lumalabas pa, nag-order na lang ako kay grocery. Kasi halos lahat naman ng mga Best seller na mga paninda ay meron naman si Growsari. Katulad ng mga tinapa, mga mga ano, mga kape. Kung wala lang si Growsari, mga sisi, tulad dito, oh, ayan, oh, ayan. Yan, mga dilata, meron si Growsari. Yan. So, ma mabibilang lang dyan ang wala si Growsari. Yung mga imported ko na mga maling, yan lang ang yung wala kay Growsari. Pero sa mga sardinas naman, ayan, mga gatas, ayan, mga Argentina nga na beef loaf, corned beef, Youngstown, and kompleto si Growsari. Lalong-lalo yung mga kape, sabon, meron lahat kay Growsari. Kaya, thank you so much talaga, Growsari. Uh, sabi ng naga-deliver ngayon, halos baguhan daw yung, kaya hapon na sila nakarating dito, halos baguhan daw yung nagpapadeliver kasi nga natatakot nang pumasok doon sa grocery. Kasi ang grocery dito sa amin na pinakamalaki ay underground po siya. Nakakatakot po talaga kasi nasa underground po siya. So yung ibang grocery naman namin dito, mahal po yung mga benta nila. Hindi pwedeng pang, pang sari-sari store, pang ano siya, pang personal use siya mga sisi. Kaya doon talaga nagsisiksikan sa isang mall na, na medyo mura, kaya lang close sila ngayon. So buti na lang may, may grocery, tapos napakamura lang talaga. I swear, promise. Magpapasalamat talaga tayo ng bongga kay Growsari. Okay, so mga sisi, uh, kunting flex ko lang sa inyo at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga item na in-order ko kay Growsari na napakalaking tulong dito sa tindahan namin. Okay, so yan mga sisi ko, ito yung mga item from Growsari. So binuksan ko na kaagad para mabilis na lang at maipakita ko sa inyo. And after kung mag-vlog ay i-display ko na to kasi nga, di ba, wala na akong, ah, hindi na ako pumunta pa sa grocery mga sisi kasi natatakot na talaga ako. O M G. So ayan oh, napakalaking tulong talaga si Growsari mga sisi ko. May mga biscuits, daming biscuits, may mga cobra, ayan. Biscuits, pangbaon ng mga kabataan. Ayan, kompleto tayo dito. Thank you Lord. Hindi na magkalbo talaga yung tindahan ko. Tapos meron silang suka. Alam, kita nyo naman siguro ito. Suka na may plus one and silver swan na tuyo na may plus one. Hindi na lang natin muna ikalat lahat mga sisi ha. Tapos dito sa kabilang box, meron tayo ditong uh, mga gatas, may Bear Brand, merong Birch Tree, tapos ayan, Water Tops. Lahat-lahat ng mga basic needs na kailangan ng ating mga customer, Birch Tree, ah, Birch Tree, Energen, lahat, mga Milo, ayan mga sisi sa ilalim, yung may mga Milo, andito yan. Ayan yung mga Milo, mga dilata, ayan, lahat na kay Growsari. Kaya thank you so much talaga from the bottom of my heart. Tapos ayan oh, mga non-food. Lahat naman ito ay mga mabebenta talagang paninda na mabili natin sa Growsari. Tapos ito mga biscuits, ayan, pangbaon ng mga kabataan.
Tapos yung swak, kinuha ko five thai. Tapos ito, meron ding tuyo na may mga plus plus mga sisi. Yan, wait lang, <laughs> wait lang, wait lang. Pulutin ko kasi nahulog. Tapos, meron din ako dito isang bundle. Isang bundle ng chichirya. O, ngayon, i-display ko na to kasi kalbo na yung ano ko, yung lagayan ko ng chichirya. And isang box ng malaking chichirya. Ayan, oh. Yehey! Ayan. So, hindi na magkalbo ang tindahan ni Ate Rose kahit nasa bahay lang ako mga sisi. Kaya mag-download na talaga kayo ng apps ng GrowSari. Promise. Malaking tulong talaga sa atin pag may mga may mga kalamidad na mangyayari mga sisi. Hindi na tayo aalis pa ng bahay. Ayan. So, hinihingal ako. Thanks for watching mga sisi ko. Love you all. Bye for now.